Tingnan nyo to mga Lodi, meron nga nagsabi na Lodi, gawa ka naman ng slime please po. At sa pagkakataong ito nga, yun ang ating gagawin. Pero hindi ko sinasabi na mape-perfect natin. Okay, let's go! Yo mga Lodi, dahil kailangan natin ng slime, maghahanap tayo ng glue dito sa mga gamit ng asawa ko. No? Yan. Ayun na mga Lodi. Ay, tama-tama may glue. Baka mapagalitan tayo ni Missus dito, no? Kunin na natin, bahala na. Eto na nga pala yung ating <laughs> glue. Ano, bahala na ako mamaya sa asawa ko. Kinuha ko na. <laughs> So, ang gagawin natin ay yung, ayan, parang ito yung clear glue. So, ito, gagawin, gagawin din natin. Tapos ito, <laughs> gagawin din natin. So, bago tayo makagawa nga pala nito, gagawa tayo ng activator. Ano? So, gagawa muna tayo ng activator. Kailangan natin ng, ito, yung powder. Powder na detergent. Tapos, dito natin nilalagay. Kukuha din tayo ng asin at saka kaunting tubig. Okay, simulan na natin ang paggagawa ng activator. Okay, gawa muna tayo ng activator. So, maglagay muna tayo ng teka, asin. So, ito, asin mga lodi. O, dahil maliit itong aking pangkuha, so dalawang ganito. Yan, dalawang ganito. Pwedeng rock salt o kaya iodized salt. So, lagyan naman natin ng kaunting tubig. Yan, tubig mga lodi. Kaunti lang. Yan, okay na siguro yan. Tapos, yan. Powder detergent. Okay, so lagay na natin. Yan, haluin lang natin. Tutunawin lang natin kasi ito. Yan, mga lodi. Okay, dahil may activator na tayo, eh, magta-try muna tayo, no, ng kaunti. Kaunti lang muna para makita natin kung gagana siya. Yan. Kaunting glue muna. So, okay, lagyan natin ng activator natin. Yan, dapat mabuo siya agad mga lodi ha. Pag nilagyan na natin ng activator. Yan. Nagana na siya mga lodi. Oh, nabuo na yung glue natin. Oh ha, tingnan natin. Kukunin ko. Ay. <laughs> Okay, so ituloy na natin to mga lodi. Dahil gumana nga yung activator natin, so ito, ito munang clear glue ang ating gagawing slime. So ilagay na natin. Aba, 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 hindi pala siya clear blue kasi nag-blue, blue, blue siya. Parang nasabi ko nung una ay clear blue. Clear glue. <laughs> Eto nga, inilalagay ko na siya. So dito muna tayo magsisimula. May nakita nga pala ako sa tuktik na gumagawa ng mga slime at grabe silang magawa. Isa-isang timba. <laughs> Aba, ay tama na itong ating ito eh. Baka mamaya ay hindi natin magawa. Ay di sayang lamang ano. So ito, try muna natin dun sa ganito ano. So, lagyan ko muna ng, ng activator. Yan. Kaunti lang, kaunti lang ilagay natin. Baka kasi mapadami. Dapat magawa natin tong slime. Wow! Nabubuo na agad siya. Ayan na.
Ano? Ayan, slime na agad siya. Wow, kaya konti pa, mga lodi. So kakamayin ko na para kuwan-kuwan siya, yung halong-halo siya. Wow! Okay, kulang pa siya ng activator. Masyado pa siyang malagkit. Kailangan nabubuo siya. So, kaunti lang. Yan. Wow! <laughs> Sana magawa natin mga lodi.
At habang hinahalo ko nga siya, eto, nabubuo na siya. Ala, nakagawa na tayo ng slime. Ganun lang palang kadali.
Yan ha, buo na slime natin. Wow! <laughs> Yan! Wow!
Matapos kong magawa yung isang slime, so eto, inilagay ko na ulit yung isa nating maliit na bote ng glue at gagawin natin ito at ating pagsasamahin. Ganun lang din naman ang proseso kasi lalagyan lang din naman natin ng activator at nang malagyan ko nga ito ay, at nagawa ko ng slime, eto atin ang pagsamahin para mas malaki-laki namang slime yung ating nagawa. Ito, pagsamahin na natin. Ayan na sila mga lodi. Sa unang paggawa ng slime ay nakagawa agad tayo. Wow!
<laughs> Yung mga lodi, nakagawa na nga tayo ng slime. So ito na lang gagawin ko. Ano kasi naka-legit naman tayo. Kailangan lang natin ng activator at saka glue para sa paggagawa ng slime. Grabe! <laughs> Ano, glue lang pala at saka activator ang ginagamit para makagawa ng slime. So